That's the exact word of the president. So, eh, joke lang niya yun. Pero uh, we'll be happy to share uh, the idea when it is horizontal housing, which nakita niya sa Baseco, or vertical uh, housing, uh, which is yung mga nabanggit na kanina.
Meron ng salbabida. Maliligo ka na lang. Ito kami, ito yung master's bedroom mo. Hindi, pwede.
Kagandahan na yung aircon na yan, may patungan na.
Sa loob. May mga laman na. Malaking bagay din itong mga appliances kasi kanya. Ganito kaganda ang pabahay dito sa Manila. At ngayon na po yung inauguration nitong San Lazaro Residence. So ito ay twenty-story building. Ito ay City Vertical Housing Program ng lungsod ng Manila. Na layunin talaga ni Yorme dito na wala na magiging squatter. Meron ng kapanatagan ang pamilya dahil uh, sila ay magbenepisyo. So itong vertical housing project ay meron itong three hundred eighty plus housing unit. Sa baba nito meron siyang health center, merong swimming pool, activity lawn, roof garden, roof deck, at marami pang tayong abangan dito. So ilan pa lang to sa mga housing project ni Yorme na nabuksan na dito tulad ng Tondominium one, two, Binondominium. Yan. So dito ka ba, makikita mo talaga yung pagkagawa nitong project. Ito yung pero hindi tinipid, kumbaga quality. Alam nyo naman si Yorme, pagdating sa mga project dapat itodo mo dahil ang may kinabang nito ang kababayan natin dito sa Manila. At ito na po yung inauguration. Ngayon, ipakita ko sa inyo itong swimming pool, tapos yung model unit. Ito ang maganda nito, no? Yung na-award ng model unit na to, talagang pinili nila. Ito ay nagserbisyo dito sa Manila for mahigit thirty-eight years, di ba? Walang palakasan dito, talagang tinit, uh, talagang tinitingnan ni Yorme yung mga qualifications sa mga bawat uh, aplikante.
That's the exact word of the president. So, eh, joke lang niya yun. Pero uh, we'll be happy to share uh, the idea when it is horizontal housing, which nakita niya sa Baseco, or vertical uh, housing, uh, which is yung mga nabanggit na kanina.
Sir, magkano po yung total na inutang ng government sa D B P dito and hanggang Opo.
Nung araw, ang total namin na uh, kulang-kulang lahat, ha? Oh, Condominium one, Condominium two, Binondominium one, Baseco Community, San Lazaro Residence, Pedro Gil Residence, San Sebastian Residence, Manila Zoo, Manila Science, Magsaysay, Albert, uh, Rosauro Almario Elementary School. Kulang-kulang fifteen. fifteen billion.
B.
Under the uh, premise of the Mandanas ruling. Oh, yung kasi ang inaccess namin. Yung future income na what you call windfall in mathematics or accounting, oh, nadali namin yon sa kasagsagan ng pandemic.
So ito na po yung inauguration day ng San Lazaro Residence. Ito yung pabahay ni Yorme. Nagsimula to, pandemic pa yun, ha? So kwanto twenty story San Lazaro Residence. So ilan pa lang to sa mga pabahay to ni Yorme Kabay na nagbukas na. Merong San Sebastian, Pedro Gil, Baseco Community. Pero ito maganda to kasi ito yung mala condo style. Talagang condo talaga. Uh, merong swimming pool, tsaka ito may health center dyan sa baba. Panalo. Panalo yung mga makakuha nito. Ito yung masabi natin na budget na hindi tinipid. Ano sakyan niya?
Oo. Dapat binaba niyo
Tingnan natin itong kwan kabayan, itong model unit ng San Lazaro Residence.
Bilib si Yorme ay si B B M po dito.
Ako pala kabayan, pumunta si B B M dito sa inauguration. Talagang mapapawaw ka dito, oh.
Kuhan pala to siya, twentieth uh, floor. Tama sir, twentieth floor to sir, no? So dito yung, ah, ito siya ay merong elevator. Parang kuhan talaga, condo style. Na nakikita nyo karamihan dyan sa ibang lugar. Ah, parang dinaig pa yung kuhan dito, no? Yung private na condo. Oh, ito yung reception. Hmm, panis, oh. Ito yung, ito yung project na hindi tinipid, oh.
Siguro si Dwight ay meron.
Yung ano na ito, yung entrada na ito, parang dito rin sa ano, Pedro Gil.
Meron na nakatira dito? Hindi ko alam. Wala pa na.
Ah, yung kwarto.
Kaso magkaiba ng pwesto ng ano, ng lababo.
Ganda ng kan guys, oh.
Kasi sa inyo, di ba, ito pinto, tapos ito yung lababo.
Elevator, oh. Parang dun sa
Oo, katabi ng banyo.
Tapos, oh, dito eh, di ba?
condominium, oh.
Yung sa kanila, pagpasok mo, nandito yung lababo. Dito sa kabila. Hindi magkatapat ng kwarto.
Okay guys, ito yung fifth floor. So dito sa fifth floor, nandito yung swimming pool. Grabe, oh. Pool of air function. Oh. Panis. Sa akin nakita nyo ka ba may swimming pool, oh. Meron ng salbabida. Maliligo ka na lang. Yung design ng condo, alam mo yung mga modern na condo ngayon, meron siyang ganyan, no? Ito yung, kasi kung mapapansin mo dito sa condo, ano siya eh, puro mga unit na. So ganyan lang. Tapos, ilagay ng aircon niya, I think ito yung window type. Oh. Walang siguro to, sakto pang bata eh, mga three to four feet. So nagbunutan kanina dito, yung mga nanalo. Tapos yung pinakaswerte nito, yung merong, yung merong model unit. Panis. Ito, ito, ito kabayan, ito yung masasabi talaga natin na kapag may malasakit yung namumuno sa Manila, yung budget hindi tinipid. Tingnan mo. Kahit hindi ka na pumasok sa loob eh. Ramdam na ramdam mo dito na kuwan talaga, quality yung ginamit dito na budget. Ah. So, kuwan na, hindi na sayang yung inutang dito para sa gagawin. Ang, ito, ang mabibigyan ng unit dito talagang kanyan mahigpit. Hindi basta palakasan. Kung ano yung pasok talaga dito sa qualified, yung pinaghirapan talaga. Katulad nung kanina, na-award na model unit, thirty-eight years of service dito sa Manila. Diba?
Model, model house tayo?
Concert, number nine daw. Number nine.
Ano number nine?
Ito, fifth floor. Punta natin.
Fifth floor na tayo ah.
Number nine daw eh.
Ito ni ang groundbreaking nito, kuan pa yun. Panahon pa ng pandemic yun eh. Kala mo yun? Nagawa to panahon ng pandemic. Ganyan ka kuan talaga. Bangis si Yorme, no? Nagawa ng paraan. So tingnan natin yung mga ibang amenities. May kuan pala dito.
Laboratory po. Maganda.
Laboratory. Sabi sa'yo check up na yun.
Pero ito lang talaga yung pinaka,
Libre din?
Yes.
kung i-numberize natin, number one.
Oh, pati po yung sa Lanuza Health Center, magkakarugtong po kami.
Health center, okay.
Ilang unit na po ba ito, sir?
Ano po, ah, three hundred eighty-two units.
three hundred eight units.
three hundred eighty-two. Ang Pedro Gil ay three hundred?
No, ah, Pedro is two hundred nine.
Ah, two hundred ninety. Yeah, two hundred ninety.
Asan? Yung Pedro Gil hindi pa bukas, sir, na?
Bukas na po.
Bukas na rin.
Ah, na-inaugurate na yun pero magkakaroon yata. I don't think kung tutuloy yun yung final.
Yung bawat unit, sir, ilang square meter?
Ano po, forty-two square meters. Two bedrooms, and then uh, ang comfort room is measuring uh, eight, eight, ba, malaki, eight,
Mm.
Laki din.
eight, eight.
Okay, tara guys, uh, marami pala mga amenities dito. Tingnan muna natin yung model unit.
One, two,
Saan pre, model unit?
three.
five zero nine?
Module unit number nine.
five zero nine.
five zero four. Let us see.
Diretso na tayo sa model unit.
Oh, ang ganda oh. Ganda ng hallway oh.
Parang kan pala eh.
fourteen, thirteen.
Malawak yung ano, hallway oh.
Ganda ng hallway, mga kababayan. Hallway pa lang yan, pwede na matulog. Seven, eight.
So alright guys, nandito na tayo sa five oh nine. Ito po yung model unit na na-award. Swerte. Ang dadali mo na lang dito, yung damit eh. Ayan. Ito guys, ito yung pinaka living room niya.
Yan. So, pag magsalita ko, oh, ganun. Di ba?
Ito guys, tingnan natin yung model unit.
Ano siya? Sinadya nilang i-frozen para yung
Anong laman sa baba? May
I don't know.
Eh, picture mo na kaya.
Water lang din para dun sa mga ano yan eh, sa mga dadalaw. Di ba sis? Ah, lambot.
Inom muna kayo tubig.
Ang lambot ng pag-upo.
May laman na yung rep.
Mayroon naman tubig.
Meron ng kwanto ma'am yung water sprinkler ba yun, no?
Ah, ah, mayroon talaga yan.
Ah.
Ma-water mo.
Ayun yun yan, yung isang bilog.
Pero yung central dito ma'am, yung air, wala siyang aircon. Di sa, sa room lang yung merong aircon.
Aircon dalawa na yun.
Ah. So di pwede.
Sis!
Kagandahan na yung aircon na yan, may patungan na.
Sis! Picture daw.
Hmm.
Mayroon ng hose sa ilalim. Salpak mo na lang yan.
Okay, ayos. So may T V na rin.
Hindi ganyan.
Ito yung kan, ito yung breaker.
Ano, Shell? Ate, picture muna tayo.
Ah, oh.
One, two,
Sabi mo, ito, ito yung unit ng mga vlogger.
Unit ng mga vlogger pala to.
Oh, ayun pala eh.
May garapalan, oh.
Oh. Sir, welcome to the unit ng mga vlogger. Sana all.
Pwede. Ito yung stove guys.
Katabi natin yung model house number ten. Yan, mga
Ah, okay, ayos. Kompleto. Meron ng stove to, tsaka kung din oven sa loob. Hmm. May mga laman na. Malaking bagay din itong mga appliances kasi kung yan, malaking matitipid. Yan naman yung ref to. Tapos, uy, meron ng yung C R. Ayos, meron ng washing machine, no? Ano masabi nyo guys? Parang ito yata yung siguro in lampas sa entry level pa tong ano eh. Itong unit. Oh, ito yung room mo.
Anak mo,
Ito may
Sana all meron ganito. Thank you, thank you so much, Yorme. Love you talaga. Uy, may kama pa siya. Sana all. Uy, daddy, may double deck na oh. Hindi po ito yung unit ko.
Ah, so yung inside niya ma'am, wala pang laman ma'am na?
Wala po. Hindi pa po namin alam kung anong unit po. Kasi irara, ay, magbubunatan pa po kami. Tatanong, tatawagan pa po kami.
Yung nanalo dito, raffle din o kon talaga, pinili talaga?
Ah, raffle din po lahat. Raffle din po lahat.
Model unit, green ang.
Ah, grant talaga yan?
Binigay, in-award po
Ah, dahil, dahil sa serbisyo ma'am, di ba? thirty-eight years.
thirty-eight years po yung nanalo, na, nabigay ito.
Oh, maganda. Empleyado ng kon yun, City Hall ma'am?
Opo.
Ayun, tama yan, tama yan. Maganda yung pagka-grant.
Ah, bin-
Ito yung first room, no?
Ayan guys, ah.
Kung may mga anak ka, dito
Right. Saka lang, ah, sakto na. Pang starting family, siguro mga three to five kayo. Dito sa kwarto. Dito sa kwarto. Kasi pre, dalawa dito pre, no? Oh, pwede pa yun hanggang apat. I-extend mo yung ano.
Ito yung
Pwede mo i-extend. Parang, parang ito yung master.
Parang nasa condo unit ako talaga ako. Parang pangarap lang pero natupad.
Titira na lang.
Libre pa kuryente to.
Kaya nga. Ito lang, mahal na yun.
Kailangan talaga meron kang ano.
Exhaust.
Pa- Paano kinasama sa listahan, sir? Nag- Paano, paano nasama, nasama dun sa raffle?
Nag-apply.
Nag-apply. Ah.
Idea na tayo.
So yung mga hindi nabunot, sir, kuha na yun. Under kuha pa yun.
Oh? Pwede ba ito?
So ito yung bedroom guys, kompleto.
So, ito.
Sige.
Dito na ako nagpahinga after
So ito yung master's bedroom guys. Ah. Malaki din matitipid mo nito sa appliances. Eh. Itong, itong bed pa lang, nasa magkano na yan, no? Tapos aircon, magkano din yan. Siguro makakatipid ka ng mga isang daan dito sa model unit. Tsaka maganda yung pagkapili ni Yorme, talaga ang talaga, in-award talaga. Grabe, ang ganda ng pabahay, no? Sana ganito. Bukod sa mga unit, merong mga amenities, swimming pool, pang jogging area, pag merong mga events, uh, function hall, lahat. Ang maganda nito, yung baba niya may health center na. Akalain mo yun, all in one, hindi mo na kailangan lumabas. So abangan natin yung part two nito. Pakita ko sa inyo yung mga unit na hindi pa fully furnished, wala pang mga laman. Tapos yung health center, magugulat ka dito. Sa mga nagtatanong, meron po itong parkingan. Kaya walang problema sa mga meron dyan. Ewan ko lang kung pang four wheels ba yun o pwede rin tricycle or, or kung ano pa. Yan, napakaganda. So alamin natin ngayon ang mensahe ni Yorme dito at yung pinili nila para mabigyan dito ng model unit. So talaga ng mga deserving talaga.
Leah Arcilia, thirty-eight years in government service. Wala ka ng toskas, damit na lang ang dadalhin mo. I'm happy for you. Magsimba ka mamaya. Oh, pasalamat ka sa Diyos. So muli, oh, eh, congratulations sa lahat ng awardee. At nakakatuwa uh, bilang announcement, uh, yung pagbunot natin sa walk-in, itutuloy ko sa City Hall. Para yung mga nag-aabangers, nakita nyo kanina, no? Nakakatuwa. C three, Sampaloc, Tondo. Oh. So, antabayanan nyo po yung muli. Maraming maraming salamat sa ating mga barangay officials na nandito. Thank you very much sa inyo. O, tapos, uh, magkita-kita tayo mamaya. O, magkikita-kita pa tayo. Ha?
Ano yung bunot yan? Bunot? Ano yun? Ang model unit, may laman na yan, no?
Oo. Uh, we'll be happy to share uh, the idea when it is horizontal housing, which nakita niya sa Baseco, or vertical uh, housing, uh, which is yung mga nabanggit na kanina.
Sir, magkano po yung total na inutang ng government sa D B P dito and hanggang Apo.
Nung araw, ang total namin na uh, kulang-kulang lahat, ha? Oh, Condominium one, Condominium two, Binondominium one, Baseco Community, San Lazaro Residence, Pedro Gil Residence, San Sebastian Residence, Manila Zoo, Manila Science, Magsaysay, Albert, uh, Rosauro Almario Elementary School. Kulang-kulang fifteen
fifteen B.
billion.
B. B.
Under the uh, premise of the Mandanas ruling. Oh, yung kasi ang inaccess namin. Yung future income na what you call windfall in mathematics or accounting, oh, nadali namin yon sa kasagsagan ng pandemic.
Mayor, kumusta po ang financial standing ngayon ng lungsod? You were very vocal nung pag-upo ninyo, medyo ala, tagilid eh, di ba?
Yung, yes, it cannot be denied. Uh, the, yung obligasyon namin sa bangko, uh, medyo walang problema yon kasi nga, ang basis ng payment noon is the windfall from the Supreme Court ruling about Mandanas. Now, with regard to commercial obligation, ayun, no? Big, uh, uh, gamot, and so on and so forth. But, uh, well, nandito si Vice Mayor Chi and the City Council. Uh, in our own little way, uh, we brought back to life uh, all those policies that we created, fiscal policies that we created in two thousand nineteen and twenty-two. Now, having said that, as of today, at Bongbong President Bongbong Marcos, yung binago nila sa PhilHealth na tumaas ng thirty percent, on top of the thirty percent, naging fifty percent, napapakinabangan naming mga local government. And that we owe it to him. Uh, we give that credit to the President.
Sir, you recently announced na hindi ka magpapaparol because that will cost fourteen million.
Oo nga, fourteen.
May iba pa po ba kayong um, spending measures o pagtitipid na ginagawa?
O yun naman, uh, mag, uh, ano pa rin ako, yung walang tosgas, yung Christmas tree light namin kasi uh, sa bodega lang yun eh. Yung parol talagang, ano ko muna, mas minabuti. Kasi while it is true na pagtagumpayan namin na mabigay on time, although, although kabadong-kabado na ako noon, uh, yung uh, Christmas bonus and cash gift ng uh, mga regular na empleyado. And uh, pinag-iipunan ko ngayon kasi in the past, nabibigay ko yung kahit mahirap ang pera, yung uh, extra cash gift sa C O S at saka sa J O. Medyo malaking numero doon. Kaya hopefully, eh, kung loloobin nawa ng Diyos at sa tulong ng mga taxpayers ng Manila, yun muna ang ipaprioritize ko.
Sir, may ibang pagtitipid na ginagawa po?
Marami, madami talaga. Oo. Kaya nga puro kahit pintura, pinanghihingi ko.
Such as?
Yung mga ini-sprayan ng mga ralista, yung mga pinagpipintura ko doon, pinang, uh, pinamamalimos ko yun sa Boysen, sa Davis, hanggat maaari, hanggat maaari. Uh, I'm just uh, I'm just grateful that uh, a lot of uh, businesses, individuals are donating again in the city of Manila. Basta pumanatag kayo at eh, magsisinop kami. Uh, gagastos kami kapag kapakinabangan ng utaw. Pero kung ano lang, yung uh, Cutex, Cutex lang, pedicure, pedicure, hindi na muna. Oh, okay pa naman eh. Ah, ah, ah.